Oh, Miss L T.
<chuckles> Ang alam mong nagkamali.
<chuckles>
Ha? Ay, dito
Dito na siya haharap.
Ang hirap ano, ang hirap ipaglaban.
sana.
Ano
Ang hirap ipaglaban lalo na alam mo naman na nagkamali ka.
Ah.
Pero kailangan na 'pag nandun na, bakit mo naman, ah, bakit hindi mo pa gagawin, 'di ba?
Thank you.
Hi there, Gorgy!
Miss L T, um, kumpara po sa mga nagawa niyong horror film before, kasi yung favorite word kayo na evolve. Ho- how do you think yung, ah, horror filmmaking evolved this time? Ano na po yung ano mhm.
Ay Diyos ko, ang layo. Kasi ang layo, effects pa lang ang layo na.
Mm.
Ah, digital noon ano film, ngayon digi digi digital na ang cameras, 'di ba, na ginagamit. Tapos yung ding, um, prosthetics before is malayo na from the now.
Mm.
Kasi yung ngayon nagagawa na nila yung dati dati hirap silang maging mas maging realistic yung e yung pagkagawa ng prosthetics.
Mm. So, mas dati mas ma- mas maraming effort 'no?
Parang mas tsaka mas halata mo na hindi pa gano'n ka-perfect.
Oo. Mm.
Ngayon mas puwede ng at par na nga tayo, sinasabi ko at par na tayo sa ibang bansa. Puwede mo na ipagmalaki na kaya na natin with regarding prosthetics, effects, 'cause digitally nagagawa na nila na talagang maging rea- realidad or rea- parang realistic yung, ah, lahat ng gagawin sa'yo na effects.
Mm. Mm. Pero po, what made you say yes to Espantaho?
First kasi, um, ah, it's, ah, ang yung mother and daughter ano, love angle dun sa ano na yun.
Mm.
Hindi siya yung tipikal na love story na na or ano na kasi nawala na yung lalaki kaya naging women empowerment din.
Mm.
Because walang di ang lalaki na involved talaga, si Pabling, siya yung pinag-uusapan, siya yung mga ano, siya kasi siya siya yung namatay.
Pero wala siya in the picture.
Pero pero hindi hindi siya masyado dun sa buong pelikula.
Mm.
Ang ano talaga, yung mga babae ang nagtrabaho talaga ng husto dun sa buong pelikula. Yung karapatan sa sa lupa, karapatan sa may pabigi- pagiging legal na asawa, yung gano'n. Karapatan sa pagiging yung mga ano, ah, nakukuha ng mga anak 'pag may namatay.
Mm.
Eh, dun dun nagsimula ang lahat and then hanggang sa nagkaroon na nga rin ng parang, ah, sumpa sa sa ano nila, sa bawat isa.
Miss L T, pang-ilan niyo ni Juday?
Ang first namin ni Juday was Mano Po, pero hindi kami masyadong magka-eksena dun. Ito talaga yung first na talagang magkaka- sob- yung mara- lahat halos kami magka-eksena, yung gano'n.
Yung Mhm, oo, gusto kong
Kaya talagang amaze ako kasi unang-una, minsan na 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 nagugulat ako kasi gano'n kalalim yung hugot ng lahat, eh.
Mm.
So, nung ako'y hindi naman ako masalita, so parang tina-absorb ko lang sila. Parang natutulala ako minsan sa rehearsal, nakatulala ako, nakakalimutan ko, "Ay, ako na pala." Kasi minsan one line lang yung ganyan. Kasi para akong nanonood sa teatro na para akong nanonood ng isang buong pelikula dun sa loob, na nasa loob. Yun yung nararamdaman ko. Buti na lang sa rehearsal ko lang yung ano, 'pag take na talagang kailangan siyempre Ah, sabi nga nila, kaila kung hindi magagalit, may maga <chuckles> baka may biglang mag, "Oy, oy, oy, anong ginagawa mo? Bakit ka nakatulala talaga diyan?" 'Di ba?
Pati po ba kayo napapagsabihan din ni Direk or mga seasoned?
Ah, ala kaila sa sa dami na naming pinagsamahan ni Direk Chito, alam ko na minsan ako yung natatakot kapagka yung ka-eksena mo talagang hindi hindi magbibigay, eh.
<chuckles>
Kaya talagang sasabihin niya, eh.
Oo, may may malaki na bago kay ano ngayon, Direk Chito compared nung dinidirek.
Hindi na Kalmado na siya, siyempre mas kalmado siya ngayon.
Ah, mas kalmado na siya.
Bawal magalit, bawal siya magalit. So ti so talagang oo, so talagang ano, ah, eh, minsan nagsasabi na lang siya, hindi niya ang hindi niya matanggal yung minsan, eh, talagang sarcastic pa rin.
For health reasons 'no.
Ah, parang may microphone pero sarcastic, ah, "Okey lang ba kayo?" Mga ganyan or "Okey? Ano 'yan? Hmm, ano 'yan? Oo, ta tara na tigilan yung kakatawa't kakakwentuhan diyan." May mga
<chuckles>
Pero
gano'n,
Ah, gano'n.
Miss L C, hindi naman nag hindi naman
oo, oh.
Never kang na-offend.
nag-suffer yung performance niya, hindi naman nag-suffer? Hindi naman nag-suffer yung performance niya as a director?
Ha? Ano, Diyos ko, my God, iba iba yung passion niya ngayon at saka yung talagang andun yung fire. Alam mo na talagang ewan ko, pero sobra yung, ah, intense ni Direk ngayon. Kasi pati yung ba very meticulous siya, mas meticulous na siya noon, mas mas metikuloso siya ngayon.
Ah, mas mas pa ngayon, ah.
Oo, kasi talagang siyempre ang tagal na ang tagal yung ano niya, last niya, 'di ba? Tapos, ah, eto nagbabalik ulit yung industriya. So makikita mo na andudun talaga din yung yung parang gusto niya na eto yung kung ano man, ito yung pinakamagandang magagawa niya.